Day kung nana nagka-dry o ka-damage ang inyong buhok. So kana day no, nag-PM day na si ma'am sa kuha day kung pila daw bayad siyang buhok day pag ipariban. Pag inana nagay kadaot ang inyong buhok day, so matrabaho na jud kay na siya day ug daghan na po kay kung medisina nga gamiton an. Mo na medyo pricey na jud na siya day pag ako ang muriban. Kay lagi pa rin kamutan magulagmay sa piling gwapa day no nga naikausaban sa inyong buhok day ba pag human ako og riban. Ug inana na sad nga klase nga buhok day no day is wala na po'y basta-basta mo riban ana. Kay lagi ang uban magong hairdresser day no is mahadlok sila day nga mosamot og kadamage ang buhok ba. Pero ako mintras makaya pa nako iriban day at sa ko siya iriban kay lagi kompleto man po ko og medisina go. Pero mao ra jud po day maistorya nako sa inyo ha day no pag inana nagay nga klase ang inyong buhok. Mo nang ayan na sad mo pagdahom day nga 100% day nga nindot kay tanan ang inyong buhok. Unya na mo pangita og result day sa inyong buhok day kung virgin hair na or healthy na inyong buhok ba. Pero og tiwasono na gali na inyong buhok day no ay na mo pangita og nindot kay sa tanan nga result. Ang importante ana day na ikaw saban sa inyong buhok nga dili na ina nakakalkag day og dili na ina naka-dry ba. Mo na pag inana nagay ka-damage yung buhok day nya pahitaan niyo ang piling gwapa day og nindot og shiny og bagsak kay inyong buhok. Ay Diyos mio day, katulog sa siguro mo diha oy. <laughs> Ug mao ra day to no, bay mo oy.